Good morning, good morning, good morning mga pangga. It's Monday, busy time na naman, busy day. So today's video ay ipapakita ko sa inyo ang morning routine natin. So anong oras na ngayon? It's 8:15 in the morning at sarap na sarap ang tulog ng aking baby dahil napuyat siya kagabi dahil inaatake na naman siya ng kanyang rhinitis. May allergic rhinitis kasi yung anak ko at namana rin sa akin. Ayan. Every morning kasi may sinusitis ako. So, minsan nag-aatake rin pag may something. Ayan guys. At wala pa kaming kagamit-gamit dito sa kwarto namin dahil kalilipat lang namin. So, naubos yung budget namin sa papagawa ng bahay na to. Maybe someday, magkakaroon din, unti-unti lang makalikom ng gamit. So, for today's video, ayan, mag-toothbrush muna tayo at may nagtatawag na sa atin sa baba kasi may maglalaro na daw. So, toothbrush muna tayo at baka maamoy tayo at mahimatay. <laughs> Charot! So, ayan guys, labas na natin yung mga nakaparada dyan sa ating area na yan. Masikip yan dyan, kaya yan ang aking ginagawa every morning. So ayan, may isa nang nagtatawag sa atin at ang ating napaka-loyal at mabait na customer na si Waburat. Ayan, shoutout pala sa iyo. Thank you rin at sa paggising mo dyan. Ayan ang ating loyal. So ngayon, hirap na hirap ako mapalabas ng e-bike dyan guys kasi nakalimutan ko pa lang, naka-brake siya. Eh di wow! <laughs> So ngayon, mag-a-ask tayo ng help kasi hindi ko kaya mabuhat na. Ewan ko, kaya every morning nauubusan ako ng lakas dahil dyan. Charot lang, kaya ko naman, pero minsan kasi nakalimutan ko lang pala naka-brake ang buang. So ayan, nilalabas na natin ang ating e-bike. Ayan, mag-edit muna tayo ng ating video kasi mamaya magsusundo na naman tayo kasi Monday ngayon. So first day of school na naman. So unang araw sa unang anong tawag dyan. At mababa na rin. Ayan, maglilinis muna ang inyong lola dyan dahil kagabi hindi ako nakapaglinis. Ayan guys. So maglilinis, walis-walis muna tayo dyan. Charot! Ayan, maglilinis muna. Ayan pala yung natanggal na si Pio kagabi. Ewan ko ba ano nangyari at naglalag na naman, naglolo ko, nagtatampo ang lola mo. Kailangan siguro ng himas-himas nun. Kaya pinalitan muna natin ng bagong si Pio para ano, makapaglaruan. Ayan, disinfect muna tayo kasi hindi tayo nakapaglinis kagabi at wala nang oras. Ano oras na kami nakapag-close? 11 na yata yon. Ayan, 11 na kami nakapag-close kaya hindi ako nakapaglinis kagabi. So ngayon na tayo maglilinis, walis-walis at ang daming dumi. Ayan, madaming putik rin kagawa ng pinasok natin ang ating e-bike tsaka motor dyan. So mag-disinfect muna tayo, punas-punas ang lola mo. Ayan, busy-busy kunwari. Chara! <laughs> So, ayan guys, di pa tayo nakapag-breakfast niyan. So, inaantay ko lang yung anak kong magising para sabay na kami magbe-breakfast. Yan yung routine. Ayan na si Waborat, nagposisyon na sa kanyang posisyon. Nandyan yung kanya-kanya yung set sila ng kasi kanya-kanya kasi yan sila. So, ayan, nagising na nga ang aking baby. Ayan yan ang palambing niya. Dapat lambingin mo siya every morning kasi kung hindi, buong araw siyang bad mood. <laughs> Diba na? Ama! Ay, sus, ah. So, ayan ang baby natin at gising na. So, masimasin lang natin. Ito, kunting himas lang din. Nagpapalambing tong... Papalambing ka? Oh, nagpapalambing. So, ayan, magtutoothbrush ng aking baby. So, ayan guys, o, diba? Kailangan tinitry na natin. 5 years old na siya. So, ititry na natin kung ano yung mga morning proper hygiene every morning. Ano yan? So, kailangan na rin natin turuan yung anak natin para alam na rin kung anong mga gagawin niya. Para hindi na lang puro mama, mama, mama kasi nakakapagod din yun. Alam mo yun. So, ngayon uutusan natin siyang bumili ng tinapay kasi wala kaming breakfast ngayon. Wala kaming bread. So, kailangan natin, alam na. O, ngayon. So, ayan guys, utusan ko muna yung aking bulinggit na bumili ng pandesal sa labas. Tingnan natin kung marunong nga. Ayan, tingnan mo yung salawal niya. Ano pa, labas yung puwet. <laughs> So, ayan, maglalakad yan doon hanggang dulo. Ayan, tingnan natin kung marunong siya bumili at kung may dala nga siyang pandesal pagbalik niya. So, ayan na nga, at nakabalik na ang aking baby. Ayan, meron nga, marunong nang bumili. Pwede nang utusan ng batang bulinggit na to. So, ayan na guys, at magpe-prepare lang ako ng breakfast dahil alas 9 na rin ng umaga. So, maglilinis ako at magpaplantsa pa ng damit dahil may pasok kami ng tanghali. At magpe-prepare ng lunch. Ayan, busy-busy yung umaga natin ngayon. So, ayan na, mag-aalmusal muna tayo. Anong almusal niyo dyan? <laughs> Oh, magluluto na tayo ng ating breakfast. Ayan, simple lang yung almusal namin pag umaga, guys. Hindi kami nagkakanin. Pero mamaya mag-rice kami kasi tanghali yung pasok nito. So, kailangan pakainin ko na siya bago kami pupunta ng school. So, ayan, ipiprepare ko lang yung kanyang inumin ng Milo niya every morning. Ayan kasi ang gusto niya. Pero pag tanghali, gatas niya na yung binibigay ko. Ah, kuya! Wait lang guys, kaya hindi ako pwede mag-edit ng mga ganitong oras, mga araw, or ano. Kaya kailangan gabi ako mag-edit kasi ang daming tumatawag sa akin. <laughs> Ang daming distraction! Ano tawag na distraction? Distracted. Basta ganon. So, ayan guys. At wala pa kami masyadong gamit dito, lalo na sa taas namin. Gawa ng kakalipat lang din namin. So, wala pa kasing warta pambili ng gamit. So, maybe, malay mo, susunod, makaipon-ipon na rin at makapagbili na kami ng mga gamit. So, ayan, mag-almusal muna tayo at Pakakainin ko na yung anak ko dahil magpe-prepare na rin ako ng mga gagawin sa school namin. So, that's it. Ano pa ba? Ayan, may nagtatawag na naman sa atin maya-maya. So, ayan, pakainin muna natin. Kumain na ba kayo, mga langga? So, carry lang yan. Kaya kahit busy tayo every day, ayos lang yan. Nakakapag-survive naman. Basta healthy lang palagi. So, thank you, Lord. Ayan, thank you, Lord. Ayan, papasalamat natin yan araw-araw. So, ayan, pakakainin ko muna yung anak ko. Tapos, gagawin ko na yung mga dapat kong gawin sa taas. Kasi ang dami pang magliligpit pa ako ng mga higaan namin. Ay, nagliligpit ng higaan at saka sinampay. <laughs> Ang dami pang gagawin. Okay lang yan, carry naman. So, every morning na yan. So, dahil may bibili ng ano sa atin, ayan naman ang breakfast ko sa morning, oatmeal. At nilalagay ko sa ano ko na sa gatas para diretsahan na. Ayan. Para yan na ang breakfast natin. Hindi ako pwedeng walang ganyan. Kasi minsan, ewan ko ba kung nararanasan nyo rin. Kasi pag na-overloaded yung tiyan ko, sumasakit yung tiyan ko. <laughs> Pag umaga, tapos ano, kailangan na konti-konti lang yung kain. Kasi minsan ang acid ko, umaatake rin eh. Kaya kailangan uminom talaga ng maraming tubig. So, ayan ang aking ipapakain sa anak ko ngayon. At, ayan, subukan natin mag-voice record kung ano, kung ayos ba. Pero mahirap talaga. Kailangan maraming laman yung utak mo para marami kang sasabihin. Para pag sa dami mong sinasabi na hindi mo namalayan, natapos na pala yung video mo, yung mga sasabihin mo hindi pa tapos. O relate, di ba? <laughs> Kaya minsan pag na-mental block ka na, wala ka nang sasabihin. Kaya marami rin nagsasabi na hindi ganun kadali ang mag-voice record. O alam nyo na. O sa totoo nga, hindi nga talaga madali ang mag-voice record kasi kailangan maraming laman ng utak mo para madami kang sasabihin. O at least sa dami mong sinasabi, hindi mo na mamalayan na tapos na pala yung video mo, yung sasabihin mo hindi pa tapos. O relate ka, no? <laughs> O ayan, magtimpla nga ng kape para magkaroon ng laman yung tiyan mo para sa umaga may lakas ka na naman gumawa ng mga gawain mo sa araw-araw. O diba, relate ka, no? <laughs> Sa totoo lang, hindi rin naman madali mag-edit ng video, lalo na kung mag-voice record ka, kailangan maraming laman yung utak mo para marami kang sasabihin. Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Kasi kung marami kang sasabihin, syempre hindi mo naman namamalayan na kung ano yung mga lumalabas sa bunganga mo. Kasi Alam mo na, hindi maputol-putol yung mga sasabihin mo, kaya minsan, ayan na yung breakfast ko, nayari na sa dami kong daldal, o di ba? At ngayon may tumatawag na naman sa atin, magbibili daw ng ano, bibili daw ng bond paper, o ayan, biglang dumating si Tita Minda at magpapa-GCash daw, gawa ng may papabili daw yung apo niya sa kanya at may gagawin daw sa school. So ayan, nagpadala daw ng pera yung anak niya sa kanya. So kailangan niyang i-cash out dahil hindi niya makuha-kuha. So ngayon nagpaturo kung paano. O di siyempre mabait tayo, turuan natin yan at magka-cash out daw. O di ba? Kasi nga, bibili daw siya ng gamit sa school at may pinapabili daw yung teacher sa mga estudyante niya. So sabi ko naman ay ganyan talaga. Eh ang anak mo ay preschool pa lang at maghihingi yan sila ng mga diaper pa nga at mga pulbo at mga kung ano-ano pa dyan. Kasi minsan sa school, hindi inaasahan na bigla pupupo yung anak mo at wala silang maipuna sa puwet. Eh anong gagawin? Eh di syempre, <laughs> tatawag na naman sa'yo. At least kung meron na dyan, eh di hindi na sila magtatawag na ganito, ganyan. O, di ba? So ngayon, i-assist muna natin to si Tita Minda kung paano niya i-cash out yung kanyang pera kasi nagpapaturo nga daw siya at gawa ng wala daw siyang salamin. Alay, matanda na nga pala. Ay, mahirap din. Pag walang salamin ay hindi na daw makita. O ayan na nga, <laughs> nagrereklamo, hindi na daw makita yung mga numbers at letters sa kanyang cellphone. O para for this video, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye-bye. See you in the next vlog.